Oh. Videohan natin mga nanguhuli ng manites. Lebong, gagalingan mo. Oh. Ay, dami. Nangangawil. Yun. Na nga. Oh, nakadali na. Dalawa. Yun. Oh. Oh, dalawa. Si Urok. Sorry po. Oy, Clebon. Yan, manites. Ayan na ulit. Tingnan natin kung sinong magaling. Oh, dami nangangawil. Yun. Aba. Ano? Clebon, ay. Clebon. Oh. Forma ni three E U ah. Oh, Maria ulit. Oh, Maria ulit. Hagis ulit. Yun, ano naman. Dalawa lagi ang kay Michael eh.
Oh, sa morog na yun nyo.
Oh, yun. Okay. Oh, Clebon. Laiting manites din sa gilid. Yun. Oh, basta gumayo, huli na. Oh, yun. Clebon. Dala. Oh. Dalawahan ay.
Lagi na sa timba.
Oh, ulaw. Lalaki ng kay ulo ah. Saglit lang nga rin mapuno. Oh.
Oh, mga buhay pa.
Pabilisan lang sa pag pag-ariya. Oh. Yo, hanggang doon, dami nangangawil na. Huh? Yan, oh. Pagkakabaksak. Dawi agad. Oh, oh, buhay na buhay pa.
Yun, ako.
Oh, huli pare.
Wala po, wala.
Wala. Ah, sabay-sabay. Titingnan natin kung sino mauna. Yun. Oh. Ang dami din ng manites sa may talbukan. Oh. Boss Michael, nung nagwagi.
Lumasag lang sa mo kaya.
Oh. Huli na ulit.
Lumasag.
Ay. Oh, yun. Dawi na yun. Basta gumayawn. Puta. Klebon lang. Saglit lang isang timba. Oh, area ulit. Hagis ulit. Bah, walang maka ako na. Nawala. Yun. Aw. Oh. Buhay na buhay pa. Aray, Klebon. Yep. Oh, nakahuli na si Klebon. Oh, ang dami na. Oh. Yun. Huli na pala kay Klebon. Oh. Gilid lang. Kumariyahan pala rin ng lambat. Yan, tayo uwi muna. Daming nahuli. Oo. Tingnan natin. Yan, dami. Oh.